What's up mga kapaps, dito ako ngayon sa simbahan ng Quiapo ngayong araw na to, Linggo, November 19, 2023, around 3 p.m. Dito tayo sa open space ng simbahan ng Quiapo. Ating pagmasdan ng mga mass goers dito sa loob. Ito yung open space ng Quiapo Church. So may pamilya rito, nagkakaroon sila ng bonding. So yan ang simbahan ng, kung nakikita nyo, yan ang simbahan ng Quiapo. Ayan o, ang daming tao. So inikot natin yung lugar para at least makita nyo rin kung ano yung ano dito, yung kasalukuyang paligiran. So yun, habang naglalakad tayo, macheck-macheck tayo dyan sa mga paligid. Ayan ha, papunta sa labas yan. Yan yung entrance saka exit. So yun. Ayan. Yan mga kabataan, mga siguro mga ano yan eh, mga anak na mga nagtitinda dito sa Quiapo eh. So yun, nilapit natin yung mga kabataan. Okay, subscribe Papa Charm TV. Okay, mga kabataan dyan. Okay, labas muna tayo guys. Punta tayo sa dako ng ano, ng gilid along the road ng Quiapo Church. Ating tingnan ang kasalukuyang sitwasyon. So yun, ayan si ate, oh, naglalakad oh. Ang bilis ng lakad ni ate oh. Nakatalikod oh. Ayan yung gilid ng simbahan. Marami ring ano dyan, nagsisimba na nasa labas lang. Ayan yung entrance, so nakikita nyo, papasok sa loob ng simbahan. Ayan sa kanang bahagi, ayan yung mga nagtitinda ng mga rosary, mga related sa mga santo, mga kwentas, ganyan. So yun, tuloy-tuloy tayo sa paglalakad hanggang sa dulo ng simbahan para makita natin ang kasalukuyang sitwasyon. Ngayon, balik na po tayo sa ating pinanggalingan.
Perfect!
Tindahan ay nakikita ko lamang sa Thailand at fortunately hindi na natin kailangan pumunta ng Thailand para makakain na ito dahil ito, yung fruit stand ni Aling Eileen ay nagbebenta ng masarap na dragon fruit. At yun nga, sobrang patok at tinatangkilik naman talaga ang juice stand ni Aling Nene dahil bukod na sa mura, eh masarap, healthy at natural pa.
Pag walang cup, magkano? Pag walang
Hindi raw kasi sila gumagamit ng kahit anong powder o kahit anong dragon fruit flavoring para mapasarap ang kanilang juice.
Tayo doon sa iba namang sa Hidalgo Street pa rin. Dito sa may nadaanan natin yung marami pa rin ano, yung kainan ni ating merienda. Kainan ang dami, pinipilahan ng mga tao. Ayan yung isa, bumili ng order ako. Ang order ko isang biko sa halagang 20 pesos at sotanghon special, yung tinatawag niya overloaded 80 pesos, bali 100 pesos ang aking in-order. Para matikman natin ang lasa ng kanilang paninda kung bakit tinudumog ng maraming tao. So yun, ibibigay natin yung ating listahan na tayo ay bayad na. Ayan, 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 ayan. Si Kuya pinapawisan na dahil kanina pa nagtatakal. Ayun, yung sotanghon na yun, yung nasa malaking kaldero. So, ayan oh, ang daming customer oh. 20 years na daw silang nagtitinda ng ano na yan, si Nanay Rosa, 20 years na nagtitinda, kaya siguro mabentang mabenta ang kanilang sotanghon at palabok. Dahil sa tuwing pupunta ko dyan, nakikita ko talaga na maraming panan customer. Ngayon lang ako subok na kumain. So ayun oh, sabaw. By the way, unless sabaw po sila, pwede kang magsampung ulit ng sabaw. Libre, walang babayaran. So yun na yung order ko. Pinapot na ni sir, oh, kinuha ko na, oh, ayan, oh, pumasok ko dun sa loob dahil may pwesto doon. Kaso nga lang, pagdating natin sa loob, ano ba nandiyan sa loob ng kanilang, oy, ang daming tao, ang daming tao, wala tayong mapwestuhan. Inikot natin papunta doon sa dulo. Subalit tayo nabigo dahil sa sobrang tao, wala tayong maupuan. So bumalik tayo dito sa bandang harapan. Talagang wala pa rin talaga, ayaw pa magsipag-alisan ng mga ibang customer. So nakisuyo tayo kay Kuya na makishare sa kanilang lamesa at pumayag naman si Kuya. By the way, natanong ko si Kuya kung ano ba talaga, kung madalas sila dyan kumakain. Okay daw dahil masarap. So yun na yung in-order ko. Ayan si Kuya. Sarap. Ayan si Kuya. Ay Kuya. Kawa Kuya. Order ka pa Kuya ng sabaw. So yun, ayun oh. Sotanghon. May itlog, may baboy, kasim ng baboy daw yan eh.
Parang ano siya, inadobo yung baboy na kasim saka ginawang panahog. By the way, masarap. Tapos may gulay siya. Ayan ang pinaka-the best dyan, yung may gulay kasi pampalakas ng katawan. So harap na kayo dito. Ay na ako ay. Harap na kayo. Pumunta kayo dito. Pag pumunta kayo dito, hanapin nyo lang yung tindahan ni Nanay Rosa na nasa malapit sa simbahan ng Quiapo dahil kilala naman ng kanyang tindahan. So ayan, yung biko ang binili ko. Diyan ako mahilig sa mga matamis at medyo maalat. Kombinasyon ng tamis at alat. Masarap yan. Lalo pa't may kalamansi kang winisik dun sa sotanghon. Sarap! <laughs> Ano pa ba ang gusto mo? So yun, tuloy tayo sa ating ginagawang pagkain. Ayan, ayan, ayan. Ano ba ang ginagawa ko dyan? Ano ba yan? Okay. Okay, uminom ako ng tubig. Dahil ako'y nauuhaw na. So, yun. Aba, sarap na sarap. Whoops, ang lakas kumain. Pa-cute-cute pa, di naman cute. Gumamit ka naman ng tissue. Oops, may pinaplano. Oops, sinigop yung sabaw, pasok. Sinigop ulit, pasok pa rin. Oops, may konting pasobra. Pinahiran ng kanyang daliri. Kinuha yung bottle ng tubig, ininom, nilago, ubos. Naubo pa sa sobrang katakawan. Hinigop, pasok pa rin. Walang sablay. Okay. Thumb sign. Okay. Op, sinigop uli. Last na higop, pasok.
Kaya po, pag kayo'y nagugutom, dumaan lang kayo dyan sa karinderya ni Nanay Rosa para matikman nyo ang kanyang special na sotanghon. So, yun. Konting relax, o pakuha ng panyo at pahid sa mukha. Tanggal pawis, saka sa dibdib, pinawisan, solve. Oops, tinanggal yung sombrero, nanalamin. Ano kayang iniisip? Anong susunod na plano? Oops, okay. May sinasabi kaso hindi marinig. Palabas na po siya ng kanyang kinainan. O ayan no, sabi niya may puto rito, may biko sa mga paninda, lumpiang sariwa. Ayan yung puto. Ayan yung biko. Pag gusto mo ng malamig, may palamig naman sila dyan. Siomay, pag gusto ng siomay. Ayan, yung mga customer, hindi pa rin talaga ganun pa rin karami. Hindi nagbabawas yung volume ng customer nila. Ayan yung palabok. Sa susunod, titikman ko yung palabok pag napunta ulit ako dyan para matikman ko lahat ng kanilang paninda. Ayun. Parang napakahirap ng trabaho nila, kuya. Maghapon sila dyan, ganyan. Hindi tumitigil ang customer. O kaya ang ginagawa na lang, nagpapalitan siguro yan sila. So, dito na tayo. Tapos na tayo. Hayahay na. Let's go na. Maglakad muna tayo. Magtagtag tayo ng ating tiyan. Dahil sa kabusagan. So yun, nadaanan na natin si Mamang Mais.
Oh, ito sir, oh, nagtinda ng mais. Magkano mais mo, sir?
Pwede lang.
20 isa sir ng mais ano.
20 pesos ang mais niya.
20, yan sir. Ano pa naman sir?
Isang piraso.
Eljan, matagal ka nagtitinda sir ng mais.
Tagal na.
Okay naman ang kita dyan ano sir?
Sakto lang.
Oh, dito lagi dito sa ano sa dito ang pwesto mo sa may ano, Quiapo.
Oo.
Ayun, si Eljan, Papa Charm. Channel ko, channel YouTube. Okay.
Ano pangalan mo?
Papa Charm TV po.
Papa Charm?
Ah, sir.
Ay, wag mo na.
Hindi, okay lang yan, te. Walang problema yan.
Balat na po, ma'am.
Okay, salamat ah.
Okay.
Mga kapaps, nabusog na naman tayo. Kumain tayo ng sotanghon.
Si Papa Charm nakangiti. Tuwang tuwa. Ano kaya ang kanyang sinasabi?
Recharge na naman tayo. Ang susunod na po, huling pupunta natin doon sa magtanong ako ng ano ng sticker, pa-print ng sticker sa print ako natin ng tarpaulin.
Sana kaya pupunta si Papa Charm?
Itatanong ko kung magkano ang presyo ng paggawa ng sticker para sa ating channel. Kasi yung ibang surprise sa akin, nagre-request sila ng sticker eh. So, itatanong natin ang sticker kung magkano. Possible na magpagawa tayo ngayon eh. Magsasample ako ng sticker. Okay, come on. Ang daming tao ngayon dito sa ano, magde-December na, naglabasan na yata yung 13-month pay eh. 3 days ko nang na-experience na parang iba yung bugso ng ano ngayon, mga tao. Parang yung 13-month pay, ano na eh, todo buhos na rin mga <laughs> empleyado ah. Yan talaga mga Pinoy. Ubos kung ubos.